magkao na ta. magkapi-kapi kapi-kapi kapi in the morning ako tayo sudan guys ang atong sudan kay gulay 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 may talong ayan talong oop saluyot oop talbo sa kamote ayan Good morning, good morning Kao na ta O nga po nga salin kagahapon Ayan Kain-kain in the morning Kao na po, kao na Kain na, kain Magkapi-kapi Thank you Lord sa Thank you Lord sa grasya Amen. Thank you, Lord. Di ko na ko niya itong tilapia, guys. Oh, May gulay. Kain na po. Lami ulo. kain na, kain. Kain po, kain. Thank you, Lord. Mm. Meron tayong talong. Mm. Lagyan ko to ng sabaw sa bago. Una, huwag na mo. Mm. talbos, guys. Eh. Talbos, kamote. Eh. Alam mo, sa ulo sa. Halin ako ni kagahapon, guys. Bumili ako ng dalawang hilapya. Mm. Ulam naman pag morning. Morning, morning. Kain pa. Kain. Kain. có mấy cái lượt mmm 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 đi mmm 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 ming pero wala ang iring guys okay. kain kain po sarap naman gulay mmm thank you for watching mm. Ming, nga Bye-bye. Arap ng God bless. Ingat lagi. Thank you guys. Thank you for watching my vlog, my video. Thank you so much.